Palag tayo mga kasosyo. Laban tayo sa henerasyon na to. Negosyo at content creation. Yan ang henerasyon natin. Pag hindi ka lumaban sa dalawa na yan, sablay ang buong ginagawa mo. Kahit gaano ka magnegosyo, kung hindi ka magko-content, walang kwenta yon. Kung nagko-content ka naman at hindi ka nagnenegosyo, mauuwi ka sa kabudulan, mauuwi ka sa pangloloko ng iba. Mauuwi ka sa mauuto ka rin ng iba. Walang tatalo sa kombinasyon ng dalawa na yan. May negosyo ka at nagko-content ka. Paglaban nyo yan mga kasosyo. Gawin nyo lahat para makapagnegosyo ng sarili at gawin nyo lahat para makapag-upload din kayo. Binuksan ko nga yung programa ng K M C C last three months ago dahil sa nakikita kong mahina ang puwersa natin sa pagko-content. Yung mga mabubuting negosyante, mahina ang puwersa. Ang realidad sa ating mga kasosyo, magaling tayo magnegosyo. Ang problema natin, takot tayong mag-content. Hindi tayo marunong mag-content. Hindi makakapal yung mukha natin. At yun ang tinuturo ko sa K M C C program. Wala na akong babaguhin sa kabaitan nyo. Sa negosyo nyo, wala. Hayaan nyo tulungan ko kayo na makapag-upload. Anong sasabihin nyo, paano nyo sasabihin yun, paano nyo lalabanan ng hiya, paano nyo lalabanan ng takot. Yun ang K M C C program. Kasosyong Malupit Content Creation Program. Yan ang full focus ko for last ilang buwan. Kasi ito yung kulang natin eh. At ngayon, ito na. Batch four na. Last batch ko na magtuturo. At ngayon din, gumagalaw na yung mga talipandas na mga content creator. Nagsasanib-sanib na sila. Tulong-tulong na sila kung paano nila paiikutin yung mga audience, yung mga viewers, yung mga tao, yung mga Pilipino. Tulong-tulong na sila para i-impose na ito ang katotohanan, ito ang kabutihan, ito ang kabaitan, ito ang totoo dapat yung paniwalaan. Tulong-tulong silang gumagawa ng content. Kaya pag tinang-, tinignan mo, kala mo, yun na yung totoo. Nakakalungkot. Matutulog na naman ang mga Pilipino, mauuto na naman. Kala ko kalayaan na ng pag-iisip. Kaso ito na naman yung bagong puwersa na magkukulong na naman sa isipan ng mga Pilipino. Inuuto ang mga Pilipino para sipsipin ng sipsipin ang kanilang atensyon, ang kanilang pera, ang kanilang kamalayan, ang kanilang kalayaang mag-isip para sa sarili nila. Mga kasosyo, ginising ko na kayo noon na magnegosyo. Ngayon, ginigising ko naman kayo na mag-content din kayo. At kung hindi nyo talaga kaya, hayaan nyo tulungan ko kayo ng isang buong buwan. Mabilis ang turuan, one whole month. Dumaan kayo sa Kasosyong Malupit Content Creation Program.
More than pa yan sa content creation. About yan sa pinaglalaban natin. Kung may konti pa kayong pag-iisip sa pagsali sa K M C C program, itabi nyo na muna yon. Pumasok kayo sa K M C C, hindi kayo magsisisi paglabas nyo sa K M C C program. Mga kasosyo, matindi ang laban natin. Pag hindi natin nilaban ang content creation, hindi tayo nagwagi dito o hindi man lang tayo nakasabay, ang buong henerasyon natin ang mapepeste. Nagsisimula na silang gumalaw. Nagsisimula na. Nagtutulong-tulong pa sila ngayon. Nagkakampi-kampi pa sila ngayon. Pag nakaisip ng istoryahe yan, ng ganap, mag-a-upload si ganito, mag-a-upload si ganon, mag-a-upload si ganito, may pinapakita silang istoryahe na kala mo, yun ang totoo, pero hindi pala. Patay ang karamihang Pilipino. Nakakalungkot maisip yung future pag hindi tayo lumaban. Palag tayo mga kasosyo, mag-content tayo. At kung hindi ka talaga makakontent, huwag mong palagpasin ang huling batch ng K M C C program. Mag-i-start na to sa Monday. Mag-message lang kayo kung interesado kayo. Mga kasosyo, hindi ko to ginagawa ng walang malalim na dahilan. Ginagawa ko to kasi naniniwala talaga ako na ito ang laban. Entrepreneurship at content creation. Hindi na lang content, hindi na lang entrepreneurship. Entrepreneurship at content creation. Ito ang laban ngayon. Kung nabubuhay pa si Jose Rizal, mga kasosyo, si Jose Rizal, kilala niyo ba si Jose Rizal? Si Jose Rizal, kaya siya naging influential na Pilipino dahil nag-content siya. Nag-content. Gumawa siya ng content. Anong content ni Jose Rizal? Wala pang vlogs nun. Ang content niya ay yung mga sinulat niyang aklat. Yun ang content ni Jose Rizal. Kung hindi nagsulat si Jose Rizal ng content na yon, ng mga libro na yon, hindi magigising ang mga Pilipino. Nasa content ang kalayaan, mga kasosyo. At nasa content din kung makukulong na naman tayong mga Pilipino sa susunod na henerasyon. Palag tayo mga kasosyo. Tayo ang positive content creator ng henerasyon natin. Huwag niyong itikom ang bibig niyo. Ilaban niyo ito. Hayaan niyong tulungan ko kayong mag-upload ng tama. Hayaan niyong maibigay ko sa inyo yung mga natutunan ko ng pitong taon.
Mga kasosyo, laban ang content. Hindi to sa pagpapasikat lang. Hindi to sa perang kikitain lang sa content. Hindi to sa dami ng subscribers. Labanan to ng katotohanan. Kahit alam mo ang katotohanan, kung walang nakikinig sa'yo, hindi yan magiging katotohanan. Nakatagong katotohanan. Pero katotohanan na ikaw lang ang nakakaalam. Mga kasosyo, speak up. Stand up. Wake up. Laban tayo. Gising. Matagal ng tulog ang mga Pilipino. Tayong unang nagising, manggising pa tayo mga kasosyo. Mahal na mahal ko kayo mga kasosyo at ang mga Pilipino. Mabagal man ang usad natin, pero umuusad ng tama. Umuusad ng tama. Keep uploading mga kasosyo sa mga nag-upload na. Sa mga hindi pa nag-upload, ilaban nyo. Kung hindi nyo talaga makayanan, may K M C C program tayong binuo. Ang batch four, last batch, magsisimula na in, seven, in six days. Mag-join kayo ngayon mga kasosyo. Need ko ng maraming kakampi sa laban na to. Ayokong ako lang ang sikat sa atin. Ayokong ako lang ang kilala, pinapanood. Mas marami tayo, mas mainam. Paano mag-join sa K M C C? Mag-message lang kayo. Kahit ngayon, mag-message kayo. Ilang slot na lang ang natitira. Mga kasosyo, si kasosyong Glenn ng Batch three, may video feedback siya, panoorin natin. Magandang gabi muna kila kasosyong Gerald. Kasosyong Gerald, message lang kayo kung interesado po kayo. Si kasosyong Jonathan nanonood. Sila kasosyong Arcel Celso, kasosyong Pat Valencia, thank you po sa panonood. Kasosyong Paula, habol po sa batch four, kasosyong Paula. Sensya na medyo down ang energy ko mga kasosyo kasi nalulungkot talaga ako nung na, na-realize ko yung kanina na anak ng tin- tinapa. Nagtutulong-tulong sila para magpakita ng maling katotohanan. Nagtutulong-tulong sila, nagsasama-sama sila para gumawa ng mga kwentong hindi totoo. Pero pinapalabas nilang totoo, which is grabe yung power na yun. Grabe yung kapangyarihan na yun. Na mag-disseminate ka ng ganong, ganong story. Pinapalabas mo totoo pero hindi totoo. Panloloko yun. Hindi natin sila mapipigilan. Pero ang magagawa ko, magising ang mga Pilipino na mag-isip na isipin nyo kung totoo yung napapanood nyo o hindi. Kung scripted ba yan o hindi. Kung mabait ba talaga yan o hindi. Kung nagpapanggap lang ba yan o hindi.
Gising, mga Pilipino. Hello po kasosyong Ronnie. Good evening po. Interested po ako, sabi niya. Message lang po kayo ngay- ngayon na. Ilang slot na lang po natitira sa batch four. Hope umabot po kayo. Last batch ko na po yan. One month na program yan mga kasosyo. Trabahuin nyo na, singit nyo na yan sa buhay nyo mga kasosyo. Laban tayo. Alright. Okay. Ayun pala mga kasosyo, no? Pakinggan natin yung ibang kasosyo na nagko-content na rin ngayon na dating nahihiya. Ngayon nagsisipag-content na rin. Panoorin natin sila. Alright. Okay, ngayon si Kasosyong Glenn yung naka-next. From batch. Si Kasosyong Glenn, sa kanya tong business na G T S. Okay, panoorin natin si Kasosyong Glenn. Pakinggan nyo na lang yung sasabihin ni Kasosyong Glenn about sa pagko-content. Para ma-inspire din kayo kay Kasosyong Glenn. Okay.
Bakit kailangan mo sumali sa K M C C? Ikaw ba yung negosyante na huling natutulog at una pang nagigising sa mga kasamahan niya? Ikaw ba yung negosyante na pumera na o may mga napagana sa mga itinurong diskarte ni Kasosyo Arvin? Pwes, para sa iyo yung video na to. Kaya tapusin mo at uh, sasabihin ko sa iyo kung bakit dapat kang sumali sa K M C C. Pero bago yun, ako nga po pala si Glenn T. Sanchez o si G T S. At may pitong taon na rin po akong uh, nagninegosyo at uh, limang taong kasosyo. Okay, eto muna kwento. Five years ago, yung unang-unang technique na, na tumatak talaga sa akin, ano, yung kung paano mo titingnan yung parte ng negosyo. Yung structure ba? Yung uh, advertising, yung sales, yung production, tsaka yung everything else. <laughs> Gumana sa akin yun. Alam mo dahil, ewan ko, uh, hindi naman siya ganun ka-technical. Hindi ka marunong, basta gagana yun, napagana ko yun. Tapos yung uh, paano maging hindi tamad. At magagawa mo na agad yun. Gawin mo lang yung mga, mga diskarte na yun at hindi ka magiging tamad. O mababawasin pagkatamad mo. Gumana sa akin yun. Yung prepaid at saka postpaid. Grabe yun. Grabe yun, grabe yun. Oh, so, anyway, oh, bakit nga ba ako sumali sa K M C C program? Well, syempre, dahil sa reciprocity.
Oh, reciprocity. Oh, basta yun. Oh, kasi hindi pwedeng receive lang tayo ng receive. Kailangan mag-give back din tayo. Diba? Sa mga dami ko natutunan sa kanya, panahon para makapag-give back ako. Uh, at doon din pumasok sa bungo ko na, oo nga pala, sa tuwing meron akong sinusolusyonan na problema o meron akong pinoproblema sa negosyo, kaya si Kasosyong Arvin yung uh, nakakasagot sa mga ano, sa mga pinoproblema ko na yun. Dahil alam mo na may negosyo eh, ano yan, hindi naubusan ng problema. So, ayun kasi si ano, no, si Kasosyong Arvin, may sa ano yan eh, Miss Angel yan. Alam mo yun, pag nagdadasal ka kay Lord na ma-figure out mo, masolusyonan mo yung problema na yun, siya ibibigay. Ha? <laughs> Ewan ko. Siguro anghel yun nung unang panahon. Oh. Kaya, sumali ko ng K M C C. At yun, uh, ano-ano nga ba yung mga natutunan ko na? O ano yung mga natutunan ko espesyal? Well, mga natutunan ko espesyal ay wala naman talagang ganun, ganong espesyal. At yun nga yung espesyal dun, yung walang ganong espesyal. Dahil hindi mo yun mapipigure out, dahil nga hindi ganun ka-espesyal. Pero, alam mo yun, executable at talagang yun yung dapat mong gawin sa buhay mo pagninegosyo. Basta, <laughs> ewan ko ba, uh, sa, so, sa sobrang hindi ganun ka-espesyal, hindi yun maiisip basta agad-agad. Uh, it takes time. So, ano nga ba yung mga sa tingin ko ay magiging future na ko o ng K M C C? Well, sa tingin ko ay sa lahat lalo ng mga mga dapat solusyonan ng mga pinoproblema ko, meron ng mga sagot. I-execute ko na lang. At saka, in the future, ha, wala na akong makakaligtaan pa. Basta, may madami din siyang inilalatag doon sa K M C C na mga solusyon na i-execute mo na lang. Oh. So, ayun. Iniimbitahan ko nga pala kayo na sumali kayo doon sa ano, sa K M C C Batch four. Dahil finally, uh, sa dami din ng mga nagre-request, ayun, pinagbigyan niya na tayo. Sumali kayo doon, lalong-lalo na yung mga O G O G dyan na, na matatagal na, na nakakapulot o nakapulot ng diskarte ni Kasosyong Arvin. It's time to ano na, uh, give back. O basta, at saka yung mga bagong kasosyo na nandyan, na nag, nangangarap magnegosyo or may negosyo na, sumali kayo at sigurado na magagamit at magagamit nyo yung mga matututunan nyo doon sa buhay nyo pagninegosyo. Okay, personal na mensahe ko uh, sa'yo, Kasosyong Arvin. Unang-una, uh, happy birthday sa'yo. Uh, pero pasensya na, uh, hindi ako nakadalo kahapon. Pero alam mo na yun, alam kong gets mo na yun kung bakit. Basta alam ko nang gets mo na yun. At salamat din sa pag-train mo o paghubog mo na dumaan ako sa Mga mahihirap, sa mga chaotic na sitwasyon. Kaya ngayon, ang tibay-tibay ko na. Basta, basta yung pag-train mo sa akin. So, salamat doon. Sobrang salamat. At saka, sana huwag ka magsawa na maging isang mabuting ehemplo sa lahat sa mga kasosyo. Kasi lagi mong napaparealize sa akin na ang tamad-tamad ko pa. Kahit nakakala ko ang sipag ko na, ang tamad-tamad ko na. At ang dami-daming dapat ko pang alamin. Ikaw yung nagpaparealize sa akin nun. Sana ay uh, huwag kang magsawa na maging mabuting ehemplo. At eto pa, at ibilang mo ko sa mga kakampi mo ngayon at saka in the future na kapag kayong tinawagan mo na sinabi mo na, uh, Kasosyong Glenn, parang Glenn, kailangan ko ng ganito o yung mga car matting sa sa mga binibuild mo na sasakyan o sa mga ginagawang sasakyang Pilipino hmm. o sa mga, basta kung san-san pa. Asahan mo, ibilang mo ko doon na magiging kakampi mo ko. Maraming, maraming salamat. So, ayan. Uh, trabaho na. Tigilan na yung mamaya. Ngayon na.
Yun. Thank you, Kasosyong Glenn. Thank you. Grabe.
Bakit kailangan mo sumali sa K M C C?
Ang lupit. Thank you, Kasosyong Glenn, sa pagiging kakampi natin. Yan. Follow nyo si Kasosyong Glenn, mga kasosyo. Yung G T S business niya. Nakita na kami nung anniversary din. No? At nung graduation ng batch three. Thank you very much, Kasosyong Glenn. Alam ko maasahan kita hanggang sa dulo. Thank you sa reciprocity. Yan. Thank you, thank you. At kung ano mga pinagdadaan nating mahirap, Kasosyong Glenn, lalagpasan natin lahat yan. Yan. Ang program, mga kasosyo, hybrid, ano? Hybrid siya. Ibig sabihin, pwede kayo umattend online or pwedeng umattend, pumunta kayo sa Nova Town. Doon kasi ako nagtuturo araw-araw. nine A M to three P M. Kung busy kayo, pwede nyo mapanood yung replay. Walang problema. Kung hindi nyo mapanood yung replay, sobrang haba kasi, nine to three P M. May summary doon na two hours a day lang ang need nyong subaybayan. Hindi na kayo mahuli sa klase. Tapos after isang buwan na program natin, pwede nyo naman balikan yung buong lesson. Naka-replay naman yun, naka-upload. Ayos. Okay, sa mga sa hahabol sa batch four, message na kayo ngayon na.